Ayaw mo tumigil ay.
Hay, sa wakas, nakalaya na rin ako. Kumusta na kaya ang anak ko? Nak! Nak! Walang tao ah. Oh, nakabukas pala yung gate eh. Kaya mga anak ko. Anak! Anak! Oh! Ba't ang anak ko natutulog? Wala man lang sapin. Nak! Nak, andito si Papa.
O pa, nakalaya ka na pala pa.
Oo, nak. Di ko lang sinabi sa'yo. Para sorpresahin kita.
Dito ka na pala pa. Sobrang namiss kita pa.
Oo, anak. Anong ginagawa mo dyan?
Wala pa. Papahangin lang pa.
Ah, ganun ba?
Oo pa.
O sige, iwan lang muna kita. Maghanap lang si Papa ng trabaho.
Sige po pa, ingat ka po. Ay pa, tayo po pala pa.
Oo, nakahanap na si Papa ng trabaho. May pantustos na tayo araw sa araw-araw na.
Ganun ba ba? Sige po pa, pahinga ka na po. Baka napagod po kayo.
Uy, si pare. O, pre, kumusta?
Oh, ha? Nakalaya ka na pala.
Oo, pre. Isang buwan na nga ako nakalaya, pre. Nakahanap na ako ng trabaho. Ikaw, pre, anong trabaho mo?
Yung dati, yung pangarap ko, alam mo naman yun eh, pagpupulis.
Ay, ganun ba, pre? Hindi na pala kumpare tatawag ko sa'yo. Sir na. Ay, sir. Congrats, sir. Congrats.
Ikaw naman, huwag na sila mo sa akin, kumpare pa rin.
Sige, sir. May trabaho pa ako eh. Sige, sir.
Sige, ingat.
Ah, sakit ang tiyan ko.
Oh, ano yan anak? Ano yan?
Wala to pa. Wala to.
Alam na alam ko yan anak. Dahil galing ako kulungan.
Pa, wala to pa.
Nawala lang ako kung anong pinagagawa mo.
Tayo na naman pa, oh. Bakit nung panahon na wala ka? Saan ako kumukuha ng pera? Saan ako kumukuha ng pagkain? Sa basura! Tiniis ko lahat. Tapos yan, pagsabihan mo ko kung ano-ano, pa pinagdaanan mo rin to eh. Tapos yan, gaganyan-ganyan ka. Pa, parehas lang tayong pinagdaanan pa.
Oh. Engineer, magdidiyo po ako.
Okay, sige. Sige, ingat. Sir, sir, yung cellphone ko. In-snatch doon.
Saan, saan?
Doon, sir. Tara.
O tara.
Pakabili nga muna ng merinda ng anak ko. Si paring Roel yun ah.
Tigil! Ayaw mo tumigil eh. Sabi ko tumigil ka na eh. Ayaw mo kasi tumigil eh.
Uy, sino ba yan, sir?
Ano yun pre? Snatcher yan. Dito ka! Dito!
Oh, sir. Anak ko to ah.
Pa, tulungan.
Arbilin ko na, sir. Dadalhin ko sa ospital.
Ah, ganun ba?
Pa, tulungan.
O sige, kumpare naman kita eh. Dali natin sa ospital to. Tara!
Nak, salamat nak. Nakalabas ka na ng ospital. Buti na lang nak, kaibigan ko yung pulis. Ay kung hindi, natutulad ka sana sa akin.
Pa, salamat po ah. Parang pangalawang buhay ko na to. Salamat po sa ano, pagligtas mo sa akin. Ay, dala mo pa ako sa ospital. Maraming maraming salamat po pa.
Nak, sana magbago ka na. Huwag ka na tumulad sa papa mo na napunta sa kulungan.
Opo pa.
Nak, magbago.
Dahil lang naman po sa kahirapan mo.
Lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters.